Okay. Go. Go.
Naliligo po si Chowie YouTube. Ay, kay pupunta tayo sa Trinoma, di ba? Sabi mo, Tita Iper, liguan mo ako bukas kay sasama ako kay Ate Julia papunta sa Trinoma. Ngayon, ito na, kay paalis na kayo. Wait lang. Eh, nakakahiya naman. Ah, nandoon lahat ng sa Trinoma, mga ano, mabango, mga pugi, andyan ka na, pugi ka naman. Ha? Naliligo, papaliguan ko po yung pogi namin dito sa bahay. Ay, ala, wag naman ganon. Magagalit si Tata Iper. Ala, tingnan nyo guys, oh, si Chowie. Naririnig nyo ba kung ano sinasabi niya sa akin? Hmm, sige na kasi nanonood yung mga bata. Opo. Hello mga idol ni Chowie. Kumusta kayo dyan? Ito, okay lang po si Chowie. Sabi ko, okay ka lang, tapos nasigaw ka. Baka sabihin nila, binubugbog kita. Huwag mong sumigaw, kaya baka sabihin na. Sasabihin, ano ba yan? Sabi, okay lang. Tapos, nasigaw naman pala yan. Di ba? Ako ang uh, ano dito, ako yung maiipit. Makisama ka lang. Uy, huwag ka maingay. Kaya baka sabihin nila, ikaw aking sasaktan. Eh, huwag ka maingay. Baka sabihin nila, sasaktan ko Zoe. Pakita mo muna sa mga people na nagbabrush tayo ng teeth. Dali. Look guys, nagbabrush ng teeth si Chowie. Hmm, dito, ang blush-blush ako teeth ko kay punta ako Trinoma. Yun, ganun yun. Opo, linis na teeth ko po. Diba? Tapos na po ako guys magligo. Amuta, anay, amuta pala, amuta. Julia, save mo yung ano namin. Julia, puntahan mo na.
Ah.
Save mo, dali. Oh, look at me. Finish na Ate Julia.